Ay, ari nga niyo pala yung mga kaganapan ng birthday ko mga kamangyan at sa sobrang titindi ng mga naranasan namin, talaga namang hindi namin ito malilimutan.
Ay,
Ay, for the go! So ayun na nga niyo pala mga kamangyan, bale, dito pa rin nga niyo kami naka-stay sa Infinity Resort sa Puerto Galera. Dahil nga niyo minsanan lang ari mga kamangyan, syempre asulit-sulitin na natin lahat ng mga activities, mga masasarap na pagkain. Kasi sa isang araw, magluluto na naman tayo sa bahay kubo.
kasi
Salamat! So dahil nga niyo medyo mabibigat yung mga agawin namin ngayon mga kamangyan, kako kailangan muna namin kumain.
so
Ala, napaka-feeling. So kung mabigat yung mga activities, dapat mabigat din ang tiyan.
so
Hala. So bale, dumayo nga niyo pala kami dito sa Luca mga kamangyan. Inadayo ho talaga ito dito sa Puerto Galera. Grabe, itsura pa lang ng mga pagkain nila dito mga kamangyan, parang busog ka na agad. Dala, napaka-feeling mo. Marami ho kayong apamilian ng mga pagkain dito mga kamangyan, pero more on pasta at saka ho pizza sila. Nung natikman namin yung mga pagkain nila dito, parang nasa ibang bansa na kami, parang nasa Italy. Hala, napaka-feeling. Kaya kapag napunta ho kayo ng Puerto Galera mga kamangyan, ako hanapin niyo ho yung Luca na restaurant.
feeling
Ay, for the go. And after ho nun mga kamangyan, pumunta na agad kami sa dagat kasi hindi na kami makapaghintay para bang uhaw na uhaw na yung katawan namin.
and
Ala. So yan ho si Sir Angel mga kamangyan, siya yung owner ng Angel Water Sport Activity. Una ho namin sinakyan diyan mga kamangyan ay aringani hong banana boat. Siguro mga patatlong beses na kami nakasakay diyan mga kamangyan at hindi talaga nakakasawa. Kasi gusto namin na rin mga kamangyan kasi syempre maramihan na lahat kami makakasakay diyan. Pwede naman ho kayo mag-request kung gusto ninyo ay mabagal lamang o mabilis.
yan
Dahil nga niyo may mga senior kami nakasama, sabi namin yung medyo mabagal-bagal lang muna.
na
Tapos nung pangalawa na, ayan na talaga namang sabi namin, sige go.
pali
Paliparin nyo kami. Hala, paliparin. Grabe, wala man lang pasabi. Binagsak kami diyan ng bonggang-bongga. Salamat. Parang sa sobrang tindi, parang nakalimutan ko sino ba yung may birthday ngayon.
parang
Ala, hindi. And yan ho talaga yung nakaka-enjoy diyan mga kamangyan. Yung masasaktan ka, yung parang hindi ka na halos makahinga. Hala, hindi. So ayan, talagang tawang-tawa kami diyan mga kamangyan. At kahit paulit-ulitin na gawin niyan sa amin, talagang uulit-ulitin namin. After ho niyan mga kamangyan, kako nga ni ho ay itry naman ni na kuya. Aray nga ni hong yung nagaikot-ikot. Kasi dyan ho talaga ako sobrang na-trauma mga kamangyan.
kot
Yan talaga ang hindi ko naaulitin. Kasi grabe talaga yan.
kasi
Talagang sobrang tindi niya talaga. Kasi syempre nagaikot-ikot ka, minsan nasa ibabaw ka, nandun ka sa ilalim, dire-diretso yung ikot.
kasi im
Kapag nakabitaw ka talaga namang pupulutin ka sa Mindanao. Ala, sobrang layo.
yu
Dahil nga matatapang naman yung nakasakay doon mga kamangyan at hindi ako kasama, sabi ko, todohin nila.
la
Habang nasa tabi ako mga kamangyan at inapanood sila, talagang tawan-tawa ako kasi halos lumipad na. Salamat.
mat
Kailangan no talaga diyan mga kamangyan, matindi talaga yung kapit mo.
mo
Sobrang tindi nung kapit ko dati, parang nakikita ko na yung mga ugat-ugat ko, parang naglalabasan na. Hala, hindi. After talaga nun mga kamangyan, sobrang sakit ang buong katawan ko, yung kamay ko, yung ulo ko. Ay talaga namang for the go.
kasi
Kasi ho yan si Kim, si Kuya Bunjing, si Julina, sobrang tatapang talaga, parang inamaliit nila yung ibang mga activities dito. Kaya after nyan, sabi nila talagang yun daw yung pinakamatindi, yung nagaikot-ikot na yun.
kayo
At naman si Kuya Julius nyo, hindi na nadala kasi kasama ko yan dati.
na yun
In-enjoy daw niya yung mga pag-ikot-ikot, pero ngayon parang na-trauma na rin. Salamat. Tapos sinunod pala namin diyan mga kamangyan, ari nga yung naga-bounce-bounce kapag kakaunti lang kayo at sobrang bilis din.
din
Matiwarik din kayo diyan, parang yung buhok ninyo masayad na doon sa tubig. At sa tunay ho, yung pinaka-challenging diyan, yung pigilan yung tawa ninyo kasi habang naga-bounce-bounce, tawanan kayo ng tawanan.
big
Dahil nga hindi din naman rin sobrang tindi mga kamangyan, ayan nga niyo, sinubukan din ng ating mga senior-senior diyan.
nan
Sobrang nakakatuwa ho.
at yan
Mga kamangyan na makita sila na nag-enjoy diyan, na para silang mga bata. Medyo nakakakaba lang kasi baka mamaya sa sobrang tuwa nila may ma-high blood diyan. Aroy ah. Seryoso mga kamangyan, sobrang natutuwa talaga ako kasi si nanay din talagang takot na takot yan sa mga ganyan. Kahit yung dahan-dahan lang, sobrang nervyosa. Pero ngayon sobrang napapabilib ako na kaya na niya yung mga ganyang bagay.
Kanya.
Parang mamalay ako isang araw, baka nandun na siya sa Boracay, nag-travel mag-isa.
Bagay.
Hala, hindi.
Hindi.
Tapos ari naman si Kim, akala mo talaga yung mga kilos niya, akala mo member ng Ongfam. Salamat. Tapos ari mga kamangyan, pinramis ko sa sarili ko na once na makapunta ulit kami ng Puerto Galera, mag-drive na talaga ako ng jet ski.
Mat.
Kasi ho before, ang nag-drive talaga yung mga lalaki, tapos nakaangkas lang kami mga babae.
Kasi.
Tapos sabi ko kay na Ate Tintin, kay na Ate Shane, sabi ko itry namin kasi safe naman at nasa dagat. Kasi si Julina noon na-try niya, tapos sabi niya madali lang daw, ganito ganyan.
Kat.
Siyempre nung una mga kamangyan, nakiangkas-angkas lamang ulit kami, napakiramdaman lang namin kung kaya namin.
Tapos.
Tapos nung parang nagkaroon na kami ng lakas ng loob, wait lang, nasa na yung susi ng jet ski? Hala, sobrang yabang. So ayan, trinay na namin mga kamangyan.
So,
Nung una nangangapa-ngapa pa kami, grabe yung pagpreno. Parang feeling namin mataob, na bigla na lamang mabartikal.
parang.
Mabartikal! Inangkas na rin namin yung mga partner namin mga kamangyan para syempre in case of emergency, nandyan sila. Grabe naman, superhero yan. And grabe mga kamangyan, sobrang saya talaga namin na natry namin.
And.
Arin na nakaya namin. Feeling namin sobrang tapang na namin, nakaya na namin lahat ng pagsubok sa buhay.
Feeling namin.
Ala, sobrang O A. Pero ayun nga, sa una lang naman siya mahirap mga kamangyan. Tapos nung nakuha na namin yung laro, wow, nakuha yung laro. Talaga namang binilisan na namin ng bonggang-bongga. Parang kami na yung mga kaskasera. Hala, kaskasera.
Pera.
Natatawa pa nga ni ho ako diyan kasi parang yung mga partner na namin sa likod yung mga inakabahan. Salamat. Saan ka naman hindi akabahan mga kamangyan? Ganito kasi kami magpaandar. Hala. Sare, sobrang nakakatuwa din na rin mga kamangyan kasi para kayo ditong saranggola. Hala, hindi. Hindi na rin pala ako sumakay diyan mga kamangyan kasi nung nakaraan na sumakay ako diyan, nahulog talaga kami. Malapit na talaga ako maging kwento dahil sa mga ganitong karanasan. Hala, hindi. Pero ayun nga, once na hindi ka naman mahulog mga kamangyan, talagang sobrang nakaka-enjoy din talaga. Basta higpitan mo lamang yung kapit mo, ayusin mo yung pwesto mo.
Basta.
And ayun na mga kamangyan, maliban pa diyan, marami pa kayong pwedeng maranasan ng mga activities, marami pa silang available. Pero kami ho, yun lang muna yung mga sinubukan namin kasi talagang kukulangin kami sa oras.
Pero.
Salamat! And after nun mga kamangyan, dahil nga ni ho napagod kami, kako nga ni ho ay kumain na muna kami. So dito na rin ho kami makain sa ugat mga kamangyan, inadayo din ho ari dini. At ang may-ari din ho na ay si Sir Angel, yung may-ari nung water activities. Grabe mga kamangyan, sobrang sasarap ng mga pagkain nila dito. Sobrang ganda nung plating nila mga kamangyan. Tapos pag atingnan mo parang ay, ito yung normal na luto lang na lutong bahay. Pero hindi, kakaiba yung lasa niya talaga. Parang lasang-lasang chef. Hala. Sabi ko nga ni ho, kapag pumunta ulit kami ng Puerto Galera, kumain ulit kami din eh, kasi talagang ang sarap balik-balik ang mga pagkain nila. Tabing dagat lang din pala rin mga kamangyan, kaya perfect na perfect kapag biglaan kang nagutom sa pamamasyal.
La.
Ay, for the go! At sunod naman ng mga kamangyan, din ho kami pumunta sa Extreme Sports Philippines. Wow naman, akala mo talaga. So dito, sobrang dami ding activities mga kamangyan at talagang susulitin namin ng bonggang-bongga. So karamihan ho din mga kamangyan, ngayon lang namin mararanasan. So inuna namin itong go-kart. Grabe mga kamangyan, sobrang nag-enjoy talaga dito yung mga kasamahan ko. Pero ako parang talagang tagasalpok na lang ako sa tabi. Salamat! Hindi ko alam mga kamangyan kasi kanina nanonood ako, sobrang bibilis. So talagang natakot ako na Feeling ko talagang tatalsik na lang ako anytime. Sina Kim, sina Kuya Umpong, talagang sobrang bibilis nila. Para bang gusto ko na lang umangkas. Ala, hindi. Pero sa tunay ho mga kamangyan, sobrang nakaka-enjoy din are. Para kang yung naglalaro sa cellphone. Tapos talagang karerahan kayo diyan ng bonggang-bongga. Medyo naawa lang talaga ako dito mga kamangyan kasi habang nagkakarerahan kami diyan, pamangkin ko nandito lamang sa tabi na para bang nagtataka siya bakit hindi pa rin umaandar yung sasakyan niya.
Yung
Hala, hindi. So for safety purposes mga kamangyan, bawal kasi yung ganitong edad. Tapos sinunod namin dito mga kamangyan, aring paintball.
Noon.
Una ho mga kamangyan, akala ko talaga boring siya, na panlalaki lamang.
Tapos ayo.
Tapos ano yan, parang magkakalaban kayo. At nung nandun na kami mga kamangyan, grabe sobrang na-enjoy din namin kasi feeling namin nasa ano kami, nasa gera. Nasa gera.
Ra.
Tapos kapag natamaan ka, sobrang sakit niya talaga kasi natamaan ako sa may binti. Talagang medyo mahapdi-hapdi siya, nakakamutin mo talaga. Hindi kayo magtatakbo diyan, magtago kung saan, barilin yung mga kasama nyo.
Ga.
Hindi ko alam mga kamangyan, pero sobrang nag-enjoy din talaga ako diyan.
Hindi nung
Natapos na nga niho kami diyan mga kamangyan kasi naubos na yung mga bala. Parang gusto ko ng isa pa. Wow, isa pa. Tapos areho yung sinunod namin diyan mga kamangyan kasi akala ko madali lamang, ganyan. Siyempre pag nakikita mo parang ah, basic, basic. Tapos nung ako na mga kamangyan, grabe sobrang hirap niya pala. Kasi yung pagbanat pa lamang sobrang hirap na kasi parang ang bigat-bigat niya. Tapos sobrang hirap niyang i-let go. Wow, i-let go kasi mangalay na agad sa braso.
Tap
Tapos hindi mo rin matansya kung saan matama. Pero sina Kim, sina Kuya Julius nyo, ayan, nakapa naman nila. Ang gagaling nila. Parang naiinggit ako. What if suntukin ko sila? Ala, hindi. Bad yun.
ito
Ito yung pinaka na-excite din kami dito mga kamangyan, yung kanilang mud cart. Expect nyo na talaga dito mga kamangyan na mapuputikan kayo, na madudumihan kayo. So nag-decide ako diyan mga kamangyan na umangkas na lamang kasi pag ako yung nag-drive, baka tumaob na lang ako diyan. Salamat. So grabe, sobrang na-enjoy ko talaga yung mga garne mga kamangyan. Kitang-kita nyo naman. At normal naman ng mga kamangyan na akabahan ka kasi kung alam nyo lamang sobrang nervyosa ko talaga.
Naga.
Napaka-overthinker ko na akala mo talaga sobrang dami mangyayari masama. Pero ayun nga ni lakasan lang din ng loob at after nun talagang masasayang alaala na yung mga maaalala mo. Hala. Kasi sobrang nakaka-enjoy talaga siya mga kamangyan, yung tawanan, yung sigawan. So sobrang unforgettable talaga nitong birthday ko mga kamangyan. Enjoy na enjoy ako. Hindi lamang ako, as in talagang yung buong family, yung buong team kamangyan.
Literal.
Literal na happy birthday to mga kamangyan kasi super saya at super nag-enjoy talaga ako. And wish ko lang din mga kamangyan na sana marami pa kami magawa ng mga quality videos para mapasaya namin kayo, makapagbigay ng konting ngiti. Tuwing napapasaya namin kayo mga kamangyan, napapasaya nyo rin kami. For the go! Ayun na mga kamangyan, mamili pa rin ako ng bibigyan ng gift. Basta i-follow nyo lang ang ating page at i-share yung video. Ano? O siya, hanggang dito na lang ang ating video at kami mauwi pa. Bye-bye, love you. Huy!